Begin!
Oh, go, Jess!
Nandito po tayo ngayon sa Baguio City!
Hi!
<laughs> Hindi na.
The strawberry farm, mamo.
Welcome to Baguio City!
Baguio City po. Dyan po.
Ay! La Trinidad po to.
Ay, mali pala kayo.
Ay!
Dito tayo sa strawberry
Sabihin mo, sabihin mo.
Strawberry farm dito.
farm.
Opo.
Dito, strawberry farm.
Sabihin mo, sabihin mo sa kanya. Sabihin mo.
Tapos may ibang ganito, strawberry farm sa Baguio.
Oh, pero ito, anong tawag dito sa strawberry?
Ah. Trinidad.
Trinidad.
Opo.
Oh, dito pala kami sa Trinidad
Ang galing mo.
Pumitas na ako at Rizal.
Strawberry Farm.
Yung hinog lang, ah.
Benguet.
Benguet. Ayan.
Tingin.
So magsisimula na po silang oh,
O, tara. Ready to get strawberry. Ano saan ang ating lalagyan? Ayan.
Dito po. May gunting para hindi ninyo kunin yung buhok.
Ito na, ready na kaming mamitas ng strawberry.
ay guntingin daw.
Ah.
Guguntingin daw para
Ah, huwag ganito po.
Ago.
Kapag ganito, pwede ninyong kainin.
Ah, gano'n. O, hindi.
Kasi,
Pre-taste muna yan. Kaya ganyan ang ginawa nila siguro. Pwedeng kainin?
Pero, kailangan ba hugasan?
opo. Opo.
oo, hugasan muna, oo.
Eh, dito po, kailangan may ganito. Dito po, kaya ikakat dito.
Ah, Ah, okay.
Para, kaya may ganito.
Alam ko na.
Okay.
Kapag nasa bahay, ikatan ninyo man dito eh, para hanmat ma...
Oh.
Maan masira agad.
Oh,
Haan, para hanmat ma...
Nag-aaral ka?
Manin.
Okay. Han nga
Nag-aaral ka?
Opo, ma'am.
lumuyloy.
Opo, ma'am! Ma'am daw ako!
Yan ang sir, hindi ito, ma'am.
Ay, magaling na siya!
O sige, magsisimula na sila.
May ano. Ang galing
Okay.
Ito po, ma'am.
naman niya. Oh, go.
Basket.
Oy, Chess, basket. Pwede kami kumain?
I think. Ito po, yung pwede ninyong i-leave yung mga
Wow, ilib.
Plastic bag.
plastic bag
Oo, doon.
Oh, yan.
Live mo daw doon.
para hindi mahirap.
Live. Live just.
Live!
Ah.
English speaking yung mga ano.
Oo.
Okay.
Okay.
Yeah.
Really, ma'am? That's true?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ito po, ma'am.
Ang B.
Baka gusto ninyo.
Oo.
Kayo po, sir.
Ito, walang ano, walang gunting to.
Tito, picture mo nga ako dito, tito.
Palit ako nga yung gunting.
Ako din dito, solo.
Yung orange.
Ay, video ba yan?
Oo.
Video.
Picture daw eh.
Baka kayo mamimita.
Video ito, hindi ano, picture.
Medyo malalaki naman siya.
Video.
Picture.
Ako din, patayin ko na nga to.
Video.
Hindi naman ako mamimita.
Hey, kala ko na nga, papakyut pa naman ako.
Dali nga lang. Pero may...
Jasmine, ikaw, picturean kita. Dali. O, sige na. Ay, naku, wala pa kaming nakukuha. Puro na kami picture. <laughs> Ah?
Unlimited picture nga daw kasi yung bata. Magpayong ka muna, bata.
Ah, hindi.
Ayan, yan lang daw nakabukas ng pwede.
Okay lang.
Yan, dyan.
Ay, ganon?
Okay ka lang?
Mm-mm.
Opo.
Okay lang yan. Sige, pasok kayo.
Naghahanap ako yung malalaki.
Magkano kita nyo sa isang araw?
Ah, baka isang 1,000, ganun.
Nire-rent lang pala nila to.
Oh.
Dali, aking ilalabas ang aking iPad para picturean ko si Jasmine.
Nagrerenta lang. Lahat po tayo nagrerenta. Sa BSU po.
Nay, sama ko. Bakit si Jasmine lang? Why not?
Siyempre, siya yung first timer dito, no?
Hindi kasi.
Pwede naman hiwalay. Ganito. May isang tao dito, isang tao ganun. Para mabilisan mangkuha.
Ah, alam ko nga naman.
Oo. Nga naman.
May point siya.
Hindi tayo sabay-sabay.
Ang talino mong bata.
Yes.
Doon ka, Jasmine, sa kabila.
May point.
Ah, Jas, mga ka na.
May point pala siya.
Halika na, Jasmine. O kaya, dito ako, Jas. Doon ka sa kabila.
Ah, sige.
Wait lang.
Dali lang, Jas. Dali kami, Jas.
Sira.
Piliin niyo yung ano, maganda ah.
Umiisip ah. Out.
Jas, ayan. Si Jas. Yan. Sige, isa pa.
Video pa rin nga, Tito.
Ay, yung pagkuha, ay, yung tinuro ng bata.
Tito, picture naman!
Sige, paalam ka na.
Eto, Jas, ay yung dalawa, oh.
Bye-bye!
Ayan. Yung malalaki, oh.